Yo, what's up mga man? Kamusta kayo? <laughs> Good morning pala. Uh, sa video na ito is gagawa tayo ng vlog. So, papakita ko lang sa inyo kung ano, ano yung, yung ginagawa ko kapag Sunday na. Sobrang aga pa, mga four forty pa lang, mag-aalas singko. Ngayon kasi is magja-jogging kami papuntang uh, Laylay Port. Medyo malayo-layo naman yun, pero siguro okay na yun para makapag, makapag-stretch ng umaga. No? So, magliligo muna ako tapos babalikan ko kayo. Antok pa ako. Ay, katapos ko lang maligo, sobrang lamig naman. Para kaya ayokong lamig.
Please help me.
Uh, ngayon magbibihis na tayo ng panjogging natin. Simple lang naman. Ito yung sapatos natin, panakbo. Nabili ko lang to sa Ukay, three hundred pesos. Fake ata yan eh. Hindi naman ata original yan eh. Pero okay na yan, kesa wala. Yo, what's up? Nandito na tayo sa labas ng bahay. Ay, sobrang dilim pa rin kahit five thirty-five na. So, may hintayin pa tayong isa dito. Wait, wait, wait. What song are you playing to? Let me see, let me see.
Central Cee, man. Central Cee.
Hey! Uh, okay. First stop natin dito sa uh, ospital ng Boac Marinduque. Binago nila yan eh. Dati yung itsura niyan, simple lang. Pero ngayon binigyan nila. Parang mall na, no?
Oo, oh, but parang muna, pero first stop natin to, no?
First stop natin.
Kala ko nakalimang hinto tayo kanina pa.
Par, nagbe-video tayo.
<laughs> Ay!
<laughs> Hey, hey, backboard.
Oh, shit! What the fuck?
Uy! Naruto!
Yo mga man, nandito na tayo sa uh, Laylay Port. Sobrang ganda dito mga man kasi dagat siya tsaka maganda yung lugar. nineteen eighty-five port talaga to. Dito pumupunta yung mga tao para lumuwas sa kabila. Pero hindi ko alam kung bakit hindi na nila tinuloy. Pero siguro gawa ng maraming isda dito, maraming mangingisda. Halos karamihan ng tao dito sa lugar na to is mangingisda. Masaya pumunta dito mga once in a while. Pero ngayon uwi na tayo kasi mag-i-skate pa tayo mamaya. So kita-kita tayo sa bahay. Let's go! So yun, nandito na tayo sa bahay ngayon. Ang oras ay eight twenty-one. So naglakad lang kami pabalik kaya medyo matagal. Ayan, maaraw na. So ngayon, ang gagawin ko naman is uh, magbabantay na ako. Hello! <laughs> Skater ka daw paglaki, Trent? Oo, oh, totoo daw. Hi muna, hi muna sa camera. <laughs> Huh? So yan mga man, babantayan ko si Trent hanggang alauna siguro, hanggang umuwi si mama niya. So bye-bye muna kay mama. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> So babalikan ko kayo mamaya mga man. Bye-bye! Yo, what's up mga man? Nandito tayo sa bayan ng Gasan. Medyo malayo-layo yung Gasan kung manggagaling ka sa Boac kung saan ako nakatira. Kapag nandito ka, parang city. Ito yung ano eh, pag sa Gasan ka nakatira, parang city siya. Ang maganda pa dito sa Gasan, yung history niya. During nineteen forty-two, uh, dito nagland yung mga Japanese gamit yung eroplano nila para matangkang sakupin yung buong Marinduque. Ayun, nineteen forty-two yon. Tapos nineteen forty-five, sumunod yung mga U S um, military, yung mga ganyan, para tabuyin yung mga Japanese at naging successful yun. Napakaganda dito. At saka meron tayong mga local skater dito sa Gasan. So tara!
Nice.
Pero bakit skate, sir? Bakit?
Bakas lang. Oo. Uh, oh, mas maganda, mas maganda ho yun. Kami ang bahala, sir. Thank you po, thank you.
Pretty good. Pinaano sa atin. Gusto niya yung anak niya, turuan natin mag-skate. Napakaganda, di ba? Sa dami ng sport, par. Sa dami ng sport.
Okay, pero skateboard na feeling ni Kid. Eh, marunong na agad mag-ride. So, eh, hey!
Yo, what's up mga man? <laughs> So, nakapag-skate tayo na maayos dito sa Gasan. Salamat sa mga skaters dito, yung mga local skaters dito sa Gasan kasi yun nga, sobrang solid talaga dito maglaro. So ngayon, dahil gabi na, uuwi na tayo. Tara.
Yo, I'm J R. I'm from Gasan.
Yo, what song are you listening?
Eric.
<laughs> Ha?
Toto, for short.
Toto.
Toto for short. Kyle Francisco, mga
Hey, wag ka na mag-aral. Para.
Oli, oli, oli. Oli, oli, oli. Oli, oli, oli. Yeah! Malapit na kami, maman. Three minutes. Peace out. Yeah, yeah, yeah.
Hey!